Oh, nakapili po kami. Fish market eh. Yo mga par, oh, nakapili po kami. Oh. Kalaki nitong isda na to. Ah, pangsigang daw po ito eh. Ewan ko ano isda to. Laki.
Ay kita nyo naman sa lalaki naman ng mga anong ito, oh, mga isdang ito. Kadami-dami pala talagang ano dito.
Ang laki oh.
Ah, bagsakan ng mga isda, oh. Iba-ibang klase, mga sariwang-sariwa mga par.
Ang laki ng isda. Oh.
Talagang malilito ka mga pare ko eh, kung ano yung pipiliin mo sa dami. Oh. Iba-ibang klase. Talagang makikita mo ng mga bagong hila yung mga banyerang yan.
Dami.
Oh. Ayan, medyo sunod lang tayo dito kay boss, oh, kay birthday boy.
Tao. Kilig.
Birthday niya ngayon eh mga pare ko eh. Oh. Happy birthday, friend. Oh, ayan, may pagi pa. Oh, iba-ibang klase, mamimili ka, tsaka mura talaga pagka ganito. Oh, ayan, namimili si boss. Oh. Mura talaga ang bilihin pagka dito ka pumunta sa fish market talaga. Oh, sa bulungan na tinatawag kumbaga. Kasi hindi pa yan nakakarating ng palengke.
Oh, dami.
Oh. Pagka yan yung mga pare ko yung nakarating ng palengke, ay yun nga, kamahal na.
Dami.
Yan, yung mga banyerang yan mga pare ko, yung bultuhan ng ano yan, benta. Hindi nagbebenta ng tingi. Bali ito kasi mga pare ko, yung dinudumog siya ng tao. Dahil nga bulungan nga siya na tinatawag, eh, kailangan ni una-unahan sila.
Ah, nakita ko binulungan.
Pababaan ng presyo, kumbaga, banye-banyera.
Oh. Iya, bali laki. Ano? Oh. Ang laki niyan.
Ito namang isdang ito mga pare ko, kalaki-laki. Oh, kala mo koi fish eh, oh, ayun oh, kadami-dami. Oh, may kulang-kulang limandaan naman. Sobrang mahal. At ito na nga lang, nabili namin itong isdang ito. Oh, napakasarap din naman itong pang-ihaw. Oh. Butit nabili namin yan ng ano, pira-piraso. Kasi yung iba ayaw eh.
Yo mga par, oh, nakapili po kami. Oh. Kalaki nitong isda na to. Ah, pangsigang daw po ito eh. Ewan ko ano isda to. Laki.
Nako, ito nga to, napakasarap ng mga, mga pangsigang nito.
Ang laki oh.
Oh. Yung mga kulay eh talaga namang nagkikintaban eh.
Ano isda ba? Ano isda ba yan?
Oh. Iba-ibang klaseng luto ang magagawa mo dyan. At ang dami pang klaseng isda.
Malaki, malaki. Oh, talaki. Oh. Dami. Daming isda.
Ayan oh, meron pang tahong. Kadami-dami niya no. Grabe <laughs> naman sa dami. Pati yun, yun, tingnan, may mga nagbubulungan pa doon. Oh. Mukhang maganda isda doon. At ito nga, mga pare ko, kami eh, pa, ano na, palipat kami ng kabilang building. Dahil isang building pa lang itong napuntahan namin eh. Parang market one pa lang to eh. Kaya liikot kami doon sa kabila. Titingin naman kami kung ano naman ang mapipili doon at uh, mabibili namin para tuloy-tuloy na.